Walang malaking mali sa'yo. Walang malaking kulang sa'yo. You don't have to be perfect to be beautiful. Eh kahit naman yung rosas na maganda, may tinik din. Kahit naman yung magagaling na mga players, nagmimintis din. Kahit naman magandang tanawin, may basura, may dried leaves din. You don't have to be perfect to be beautiful. You just have to be perfectly you because you are already beautiful. Yung mga kakulangan, kapintasan mo, bahagi yan ng kagandahan mo. Sapagkat minarapat ng Diyos na maging bahagi ito ng pagkatao. Again, no one is perfect. May mga kakulangan tayo. At yung kakulangan na yan, talagang dinesign ng Panginoon yan para kompletohin ka ng taong magmamahal sa'yo. Kung papaanong kukompletohin mo rin ang kakulangan sa taong mamahalin mo. Pero hindi ibig sabihin, eh necessary dapat asawa mo. Tama namang iba yung pagmamahal ng isang asawa. Pero, kaya mo nasabi ang iba ang pagmamahal ng isang asawa, iba rin ang pagmamahal ng isang ina, ng isang ama, ng isang kapatid, ng isang kaibigan. Basta ang mahalaga, may mahalin ka at sa'yo ay may magmahal talaga. Na sigurado namang meron, naniwala ka.